Hello guys! For today's video, magluluto tayo ng ginataang labong at ayan, pakuluan muna natin yan sa tubig na may asin within ten minutes. Ayan, at after ten minutes ay huhugasan natin yung labong. Ayan. Simutin muna natin yung natirang labong sa kaldero, saka natin huhugasan. Hugasan natin yan kasi meron siyang asin yung pinaglaga natin. Yan, saka natin yan, after natin yan huhugasan ay saka natin pipigain para matanggal yung excess na tubig. At ayan, napiga na nga at mag-umpisa na tayong magisa ng bawang at saka sibuyas. Ayun, after that ay sinunod nang nilagay yung hipon. Yan, hintayin lang natin na magpula yung hipon. Saka natin ilagay din yung labong. Yan. At sunod na nilagay ay yung pangalawang gata. Lutuin muna natin ng mga saglit lang. Tansya lang yung paglagay ng gata. Pangalawang gata. Yan. Mix-mix lang muna natin para mag-absorb yung sabaw sa ating gulay at hipon. Then, lagyan ng paminta at saka yung Knorr cubes na hipon, yung kanyang pampalasa. Sunod na rin nilagay agad yung okra kasi malapit naman niyang maluto. Luto na rin kasi yung labong kasi nalaga na yun. Yan, isimmer lang natin ng mga ilang minutes at saka ihalo. At sunod na nilagay ay yung kakanggata na guys. Ilagay na natin yung kakanggata. At ipaghalo na natin to para mag-absorb lahat yung gata sa, ga, sa ating gulay at hipon. Yan. Mix-mix lang. Yan. I-simmer lang natin yan ng mga ilang minuto na maluto yung gata. At ayan, sinunod na ngang nilagay ay yung dahon ng saluyot. Yan, it mix-mix lang.
Para maluto yung ating saluyot, i-simmer lang din natin to ng mga ilang minutes. At ayan, luto na nga yung ating ginataang labong. Yan. Ang sarap niyan, guys. Try nyo din lutuin. Madali lang siyang lutuin. At ang sarap niya, promise. Mapaparami kayo ng kain ng rice. <laughs> Yan lang, guys. Thank you for watching. Subscribe for more videos. Bye!